Nagpahayag naman ng buong suporta ang isang mambabatas sa gagawing pagla-livestream ng mga investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I simula sa susunod na linggo. Ang buong detalye sa ulat ni Zai Chua.
Suportado ni House Infrastructure Committee Co-Chairperson at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon ang pagla-livestream ng mga pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Ito ay kasunod ng pag-anunsyo ni I C I Chairperson Andres Bernal Reyes Junior na wala ng closed-door policy para sa kanilang investigasyon sa mga susunod na linggo. Ayon kay Ridon, mas mapapaigting ng ila-livestream na investigasyon ng I C I ang public discourse at mapapalakas nito ang pananagutan sa pamumuno, partikular na sa budget process at project planning at implementation. Umaasa naman si Ridon sa pagla-livestream ng proceedings, gayon din ang pagbibigay diin na sila'y makikiisa sa I C I, hindi lang sa kasong kanilang naipasa na, kundi sa lahat ng mga kasong mauungkat pa ng Kamara sa mga susunod na mga panahon. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Zai Chua, Congress News.